Hindi po yan. Hindi pa yan nakikita niya.
Mm.
Ayun.
Ay, Diyos ko, grabe pala ang dumi niyan.
Yan yung sinasabi kong dumi ba, tumingin na bago
Oo, grabe. Alikabok. Yung sa taas, yung ito kuya sa baba, konti lang.
Konti lang po yan. Madalang gamitin ito.
Hmm.
Madalas gamitin.
Grabe, ang dumi pala. Pandagdag lang naman 'to eh.
Mm.
Ah, tinatanggal pala yan, ano?
Yes po, para hindi mabasa.
Mga kuryente.
Isa sa mahal na piyesa ng aircon ay board.
Naku, Panginoon ko. Para paminsan, pag bibili ka pa ng piyesa, bili ka ng bago na lang, eh, no?
Mm. Pero tingnan niyo yung lifespan ng ano.
Ah, yan, separate yan.
Yung unit niya.
Grabe, ang dumi.
Basahin ng unit niya.
Napakarumi, oh.
Check na lang natin mamaya before and after.
Yung ganyan, kuya, ganyan din yung dumi kanina.
Hindi po. Malinis po itong nasa sala.
Hmm.
Ito ang pinaka...
Grabe.
Ito niya, wala nang buga ng hangin kanina.
Oo, napakarumi. 6 months lang to, di ba?
Nga po.
Okay lang, boss. Boss G?
Ay, hindi, kuya, yung...
Follower pa kami.
<laughs> Kuya, yung 1 year pala. Parang 1 year na dumi na pala to.
Nga po, parang.
Kasi nung una, hindi naman to binaba eh. Binugahan lang yung labas eh. Yung ano eh.
Okay, okay na. Ay, kailangan sa taas yan.
Oo. Mas marami ito kaysa doon sa isa.
Oo.
Gamit na gamit yan eh. <coughs> <coughs> Ayan, charge natin. Grabe, ang dumi pala niyan. Ay, ayan pala ang mga dumi, no? Grabe. Parang putik. Ah, kailangan talaga alisin talaga, no? Mahirap pag hindi inalis, eh. <coughs> Yan, pupunasan na. Ah, so parang ano, hindi pala yan kagaya ng window na sinasabon.
Oh, hindi. At yung window type, hindi pa naman sinasabon.
Ay, ganun. Oo, yung dati kasi parang sinasabon nila ng Joy.
Hindi.
Bakit?
Lalo kumakapit na po dyan.
Ah. Talagang tubig-tubig lang.
Ginagamitan namin ng sabon pag ginagamitan po ng chemical.
Hmm.
Yan, yung mga years na yun. Mga taon na po yun.
Mga years na.
Pagka unay binibili ng aircon, gagamitan ng chemical.
Hmm.
Yung ito kaya kuya, sana hindi siya kailangan ano ng freon, ito no. Eh pero pag ano ng freon, dyan lang naman sa labas, di ba?
Hindi naman. Dito po.
If ever ayaw lumamig.
Opo. I-check lang po yung mga dugtungan yan. Yun yung leak test po.
Ay, yung sa dugtungan nagkaka-problem.
Dugtungan doon, dito, or doon sa loob ng motor.
Ano ibig sabihin nun, hindi maayos pagkagawa?
Hindi mag-ano yung hinang, ganun.
Pagkahinang?
Once na umandar kasi ang compressor niyan, nag-create ng vibration yun.
Hmm.
Kung may manipis na hinang, ako, matatanggal na po yung yun. Doon po yung welding.
Ah. Eh, paano niyo mahahanap yung hinang nun?
Leak test po.
Ha? Leak test?
Leak test po namin.
Naku, sila ang nag-ayos niyan. <laughs> Dapat.
Hindi po, maaari pa naman.
Ha? Yan yung ano kuya, pag pinipindot namin yung remote, dyan ano, yan yung gumagana.
Ayun po.
Yung pag pinipindot yung remote. Diba ito yung ano, parang naglalagay ng signal doon?
Ito po yun.
Hmm.
Nakaka-receive ng signal ng remote. Receiver.
Bakit sabi ni kuya, ano, matagal daw gawin yung paglilinis. Yung isang si kuya, sabi niya, mula umaga daw hanggang hapon yun. Kailangan maaga pa. Huwag ka ganun.
Hindi alam ang gagawin siguro.
Boss, talaga isang papel lang pinadala doon.
Ha?
Isang papel lang, ano?
Oo.
Ang dami palang ano yun, bulitas.
Tornilyo.
Usually kuya, mga ilang years yan bago nasisira. Wag naman ano. Tagal din.
Ang tagal naman din po.
Ang warranty ng Hitachi, 1 year lang.
1 year po ang service po. Tapos 5 years sa motor.
5 years motor.
Sa compressor po. Then yung motor po dun sa labas.
Pwede yung palitan nila bago motor. Pag nasira.
Opo, within 5 years po.
Ah.
Pag nasira po.
Kung kailan niya po i-upload yan.
Oh, i-upload ko agad yan.
Nanonood po ako.
I-upload ko agad. Para may mga ano, ko dagdag na videos. <laughs> Pero may mga nanonood din, mga 100 lang yata nanonood.
Umpisa pa lang po eh.
Oo. Aircon cleaning. Pero bawal ba kayo kuya ipakita sa video? Hindi naman. Hindi maiwasan eh. <laughs> Malilinis niyo na ba agad niya yung kuya yung ano? <coughs> Ah, pero may hindi maano yung schedule niyo.
Hindi man.
Isa lang naman yun eh. Pero kuya mag-lunch muna kayo.
Nga po.
Meron naman kaming ano, niluto. Para after lunch na no. Niyo linisin?
Pwede naman po. Kaya before po kami mag-lunch para diretso na po.
Ha?
Before na po kami mag-lunch para diretso na po.
Ah, sige, sige, pwede naman. Para wala nang ano mamaya.
Habang nagla-lunch kami, diretso na po yung
Hmm. Saan ba office niyo, kuya?
Santa Maria po, Parada.
Santa Maria pa? Talagang kayo lang yung service center ni ano?
Marami po. Marami pong service center sa Hitachi.
Ah, marami.
Kami po ang sa area ng Bulacan po.
Depende kung sino ibigay ni SM. Ah.
Ba't yung iba kuya 'pag naglilinis nakaano lang?
Kaya, ano mas maganda? Yung dati o yung ngayon? Yung dati o yung ngayon?
Na.
Kasi yan, dalawa na yung wire niyan. Kaya lang malalaki unit.
Hindi nakabutan ko na.
<laughs> Yan.
Yung mga
Ba't kuya yung iba 'pag naglinis yung nasa loob lang, pina-plastic nila? Ano yun? Mas hindi malilinis yun ano? Ang dumi-dumi, magdudumi sa loob.
Liwanag mo ba sa akin yung pagkakaiba?
Ha?
Paliwanag po niya yung pagkakaiba.
<laughs>
Sige, boss, paliwanag mo.
Liwanag mo, master.
Makakasira po tayo ng ibang technician.
Ah, gano'n.
Pero hanggat maaari po maiba. Kung tama naman po yung proseso eh.
Mas maganda alisin. Kaysa yung naka-plastic, yung parang nakikita ko kasi ginaganon lang nila, sinasahod sa plastic, eh. Ang dumi nga ano, magdudumi sa loob ano, ng bahay. Maganda pa rin tanggalin. <clears throat>
Mas mabilis pang linis. Asan yung filter?
Ah, oo, oo.
Ayaw daw daw.
Hindi nasa paa mo.
Ayun.
Yung ginanong kasi sa akin eh. Yung gagano, gaganti ako mamaya. <laughs>
Pero yung filter na yan kuya, pwede rin namin pong linisin yan na kami-kami ano?
Yes po.
Mga mm.
Every week. Kung ito po ay daily use ninyo, every week po linisin. Okay, start natin. Okay.
Bakit na ako sa taas?
Oo nga, <chuckles> oo.
Ayun yung unang nilinis. Malamig na. Sana all.
<chuckles> Sige kuya. <chuckles>
Kumain ka.
Meron.